Ay, nakadali na pala eh.
Laki oh. Laki. Ay, magandang umaga. Pumunta tayo ngayon sa tabing ilog dito sa may riverbank. Naisipan namin pumunta rito ni Abe, aming kasama. At kami walang ginagawa sa bahay at naiinip. At syempre, sinuot ko na rin yung bagong paggawa ko ng sombrero. Nasa parang panangga natin sa init. Nilalagyan ko na rin natin muna yung pangalan niyan. Diba? Dahil naiindiyan kami na aming kasama at tagal namin naghintay dito. Kaya manonood na lang kami ng mga maniniksay. Binabaril yung mga isda. Tara, panood tayo.
Wala na, tinamaan na, tumakbo ron. Yun! Ay, tinakbo na! Yun!
Tama.
Pula. Sa pula.
Mabit.
Arroyo. Arroyo. Aroro.
Aroy, oy.
Mga arroyo pala yan, yung mga ano na yan, ano.
Oo, yung mga ganyan, arroyo yan. Haba, oh. Goldfish. Oh, yeah. Nagtalon-talon. Oh.
Babalik.
Wala na, ganyan lang sundan mo yan. Wala niya siya, ano siya. 1-0.
Oh, laki pala eh, oh.
Oo.
Arroyo? Ay, hindi.
Hindi.
Tunay.
Ano eh, nakadali na pala eh.
Laki, oh.
Ano si Hogan, ah?
Lapad na rin, oh. Laki, oh.
Malalim?
Oo.
Malalim siya?
Oo.
Puta na pula. Arroyo? Hindi.
Hindi, hindi. Tunay.
Basta ganun palang.
Kita-kita eh. Puti-puti.
Isa. Pareho ng isa ata eh.
Oo, kasing laki ng isa. Hindi, mas malaki-laki yata yan.
Eh, yung una. Oo. Yung una, oo.
Laki, oh.
Ayoko yan.
Ay,
maglulutangan na yan.
Makakarami ka dito.
Isa pa, isa pa. Isa na lang.
Kitang-kita eh, ano?
Isa na lang.